Faster, quick. Bagong bago pa, bigat. <laughs> Hindi kasya. Kakasya kaya ito sa ano? Sa Tesla. Parang hindi ata. Tingnan natin. Mga makulista, mayroon akong nakita dito na pang exercise oh, na stationary bike. Itatapon na nila ito, kaya nandito sa labas. Titignan natin kung okay pa. Napakaganda oh. Libre lang ito mga makulista, iniwan nila dito. Ayan, pang exercise natin oh. Tignan nyo, may speed pa siya oh. Oh, gumagana pa yung metro niya oh. Kung ilan na yung tinakbo mo. 300 meters. So, ikarga na natin sa ano? Sasakyan. <laughs> Bagong bago pa, bigat. <laughs> Hindi kasya. Kakasya kaya ito sa ano? Sa Tesla. Parang hindi ata. Tingnan natin. Mukhang hindi kakasya. Pero naibababa naman ito ano. Subukan natin ibaba. Okay, alis na. Ayan. Sagad na eh. Ang exercise mga makulista. Subukan natin isakay sa Tesla kung kakasya.
Wait, can I try it?
Yeah.
I want to try it first.
Mabigat pala to. Mamaya muna, ikarga muna natin.
Bruh.
Hindi kakasya.
Uh-huh.
Parang mabigat. Kasya natin. Yeah, libre lang oh. Guys, umuwi muna kami dito sa bahay para kunin tong Land Cruiser dahil yung stationary na bicycle ay hindi kasya sa Tesla. Kaya ito muna namin gagamitin namin ni Sia para maikarga namin. Tara! <clears throat> Dito na kami ngayon sa ano, daan kung saan namin nakita yung stationary bike. Ayun pa, wala namang namulot na iba. So dito namin ikakarga ngayon sa Land Cruiser. Ayan siya.
Sobrang bigat. Hindi nagkasya kanina sa Tesla kaya ito binalikan namin. Ewan ko lang kung hindi pa kakasya dito sa ano, Prado. Land Cruiser. Ay, napakabigat pala nito. Oh, kailangan kong i-fold yung ano, upuan. Ay. Tulak mo siya. Tulak mo. Yan. Kasya. Yeah.
Bro. Oh my goodness.
Ay nako. Bumakas. Oh. Saktong sakto.